Alas 12:38 ang hapon, lokal na oras, isang Ukrainian Air Force MiG-29 ang umugong patungong kalangitan mula sa isang lihim na base, umaakyat sa malamig at asul na kalawakan, armado ng dalawang bomba na gawa sa Amerika na tinutukoy bilang GBU-62 JDAM-ER. Bawat isa ay may timbang na 454 na kilo na nakakabit sa mga MAU-12 bomb rack na pamantayan ng NATO. Ginamit ng mga teknisyano ng Ukraine ang mga pansamantalang regulador ng boltahe at electrical tape upang iakma ang mga rack na ito para isama ang makabagong armas ng kanluran sa lumang airframe mula pa noong panahon ng Soviet. Sa susunod na 15 minuto, ang labi ng Cold War na ito ay maglalakbay sa makapangyarihang Air Defense Network ng Russia, isa sa mga pinakamapanganib sa mundo, upang maghatid ng mga bomba na ginagabayan ng GPS patungo sa isang estratehikong dipo ng bala sa Malinovka. Ang MiG-29, isang multi-role fighter, ay may pinakamataas na bilis na Mach 2.25, humigit kumulang 1,727 kilometro bawat oras, isang combat range na 1,426 na kilometro kapag may dagdag na tangke ng gasolina, at isang service ceiling na 18,056 na metro. Pinapagana ito ng mga RD-33 afterburning engine at kayang magdala ng mga armas na may kabuuang timbang na hanggang 3,503 kilo. Ang bomba na GBU-62 JDAM-ER na may timbang na 454 na kilo ay may warhead na 227 kilo na puno ng 87 kilo ng tritonal explosive na nagbibigay ng mas malawak na glide range na 72 kilometro at isang circular error probable na 5 metro kapag ginagabayan ng GPS na bumababa sa 10 metro kapag gumagamit ng inertial navigation. Ang S-400 Air Defense System ng Russia ay may pinakamalayong saklaw na 401 kilometro gamit ang 40N6 missile na umaabot sa bilis na Mach 14 o humigit kumulang 12,714 na kilometro bawat oras na may oras ng reaksyon na 62 segundo sa layo na 100 kilometro. Ang Buk M3 system ay umaatake sa mga target mula 2 hanggang 73 kilometro, sa taas mula 15 hanggang 35,000 metro, gamit ang mga 9M317 missile sa bilis na Mach 4.5 na may reaksyon na 10 hanggang 20 segundo. Ang Tor M2 system ay sumasaklaw mula 1 kilometro hanggang 16 na kilometro na tumutumbok sa mga bagay mula 10 metro hanggang 10,000 metro gamit ang mga 9M338 missile sa bilis na Mach 2.8 na may reaksyon na 4 hanggang 8 segundo. Ang Su-35 ng Russia, isang multi-role fighter, ay katumbas ng bilis ng MiG na Mach 2.25, armado ng N035 Irbis-E radar na may saklaw na 400 kilometro at may dalang mga R-77 missile na may saklaw na 110 kilometro, bilis na Mach 4, kakayahang umikot ng 40 G at aktibong radar homing. Biglang lumipat ang radar ng S-400 sa target tracking mode. Sa loob ng cockpit, ang headset ni Kapitan Andriy Sokil Kovalenko ay nagbago mula sa paminsan-minsan tunog tungo sa tuloy-tuloy na ingay, senyales na siya ay nakalock ng makabagong depensa ng Russia. Sa layong 100 kilometro, ang 40N6 missile ng S-400 ay maaaring umabot sa kanya sa loob ng 62 segundo. Inilunsad ni Sokil ang chaff countermeasures na naglabas ng kumikinang na ulap ng mga metal strip habang siya ay sumisid. Isinuko ang 9,157 metro ng taas para sa bilis na 1,111 kilometro bawat oras upang makatakas sa radar lock. Gayunpaman, ang chaff ay nagdulot ng hindi inaasahang resulta. Ang radar bloom ay hindi lamang nag-jam sa S-400, kundi nag-aktibo rin ng bawat passive sensor sa loob ng 100 kilometro. Di nagtagal, tatlong Su-35 mula sa isang patrol sa Hilagang Silangan ang nakakita ng signal at lumapit sa bilis na Mach 1.8. Ang radar warning receiver ng MiG ay sumigaw nang lumipat ang mga N035 Irbis-E radar ng Su-35 sa target tracking. Ang pagsisid ni Sokil ay nagpababa sa kanya sa 7,625 metro na nagtulak sa kanyang bilis sa 1,201 kilometro bawat oras, ngunit naglantad sa kanya sa bagong panganib. Nakita ng RWR ang mga signal mula sa radar ng Buk M3 na kumikislap sa maikling pagsabog. Pumasok siya sa pinakamainam na engagement zone ng system sa pagitan ng 4,500 at 9,150 57 metro, kung saan ang mga 9M317 missile ay maaaring magpaputok sa loob ng 20 segundo. Kailangang i-align ni Sokil ang GPS ng mga JDAM bomb agad na nangangailangan ng 15 segundo ng tuwid na paglipad upang masiguro ang satellite lock at 5 metrong katumpakan.
Ang alignment bar ay dahang-dahang gumalaw sa display. 40%, 60%, 80%. Biglang, isang Su-35 na nasa layong 67 kilometro ay bumilis sa Mach 1.4, mabilis na lumalapit. Sa bilis na ito, ang R-77 missile nito ay maaaring umabot sa saklaw sa loob ng 3 minuto. Natapos ang GPS alignment nang sumigaw ang RWR na naka-lock ang radar ng Su-35. Biglang kumurba si Sokil pakanan, pagkatapos ay baligtad na gumawa ng S-turn upang guluhin ang firing solution ng Buk M3. Ang bawat defensive maneuver ay gumamit ng mahalagang gasolina na nagpababa ng reserba sa 2,614 na kilo, 200 kilo sa ibaba ng planong threshold para sa pagbabalik.
Ang piloto ng Su-35 ay nagpakitang gilas na kinakalkula ang intercept vector na nagkukulong sa MiG sa pagitan ng Su-35 at ng S-400, isang klasikong hammer and anvil na taktika. Ang pag-iiwas sa Su-35 ay magdadala kay Sokil sa kill zone ng S-400. Ang pag-iwas sa S-400 ay gagawin siyang madaling target para sa Su-35. Walang ligtas na opsyon. Ang target data ng Malinovka ay nagliwanag sa kanyang screen.
Ang satellite imagery mula 6 na oras bago ay nagpakita ng mabigat na aktibidad ng sasakyan na may mga truck na naghahakot ng mga bala at kagamitan para sa ika-39 na Guards Brigade na naghahanda para sa isang pagsulong sa Pokrovsk. Ang bagong intelligence sa pamamagitan ng encrypted data link ay nagkonfirma na sumali ang ika-110 Guards Motorized Infantry Brigade na nagpataas ng prioridad ng target. Ang matagumpay na pag-atake ay maaaring magparalisa sa mga plano ng Russia para sa mga linggo. Ngunit upang marating ang drop point, kailangang mag-navigate si Sokil sa magkakapatong na air defense zones na may Su-35 sa kanyang likuran at unti-unting nauubos ang gasolina.
Biglang, ang GPS jamming ay tumama tulad ng isang electronic storm. Ang navigation display ay kumurap-kurap dahil sa static habang binaha ng mga unit ng electronic warfare ng Russia ang spectrum. Ang mga JDAM-ER bombs ay lumipat sa inertial guidance na nagpababa ng katumpakan mula 3 metro hanggang 10 metro na nagbabanta sa kakayahan ng misyon na sirain ang mga pinatibay na bunker. Ang MAU-12 rack ay nagulat ng error sa boltahe, isang isyung hindi inaasahan ng mga teknisyano ng Ukraine sa panahon ng mabilis na pagsasama. Naharap si Sokil sa isang imposibleng pagpili: i-reboot ang weapon system na magpapahinto sa mga depensa sa loob ng 30 segundo at maglalantad sa kanya sa Su-35 at air defenses o ipagsasapalaran ang hindi pagpapakawala ng mga bomba. Sa pagngitngit ng ngipin, sinimulan niya ang reboot habang pinapanood ang mga defensive screen na nagdidilim isa-isa.
Ang biglaang pagkawala ng jamming ay nagkaroon ng agarang epekto. Nang walang electronic cover, malinaw na nakita ng thermal camera ng Pantsir S-1 system ang init ng makina ng MiG-29 laban sa malamig na kalangitan. Ang electro-optical system ng Pantsir na hindi naapektuhan ng radar jamming ay nakalock sa heat signature. 20 segundo sa reboot, napansin ni Sokil ang dalawang 57E6 missile mula sa Pantsir na umakyat pataas sa kanyang canopy na nag-iwan ng maliwanag na bakas sa dapit-hapon. Habang nagre-reboot pa rin ang RWR, walang babala ang tumunog. Hinila ni Sokil pakaliwa, hinatak ang stick sa kanyang tiyan na nagpaikot sa MiG sa isang 7G defensive roll. Ang G-forces ay nagkukulong sa kanya sa upuan at ang kanyang paningin ay lumiit sa isang kulay abong lagusan. Ang manyobra ay nagligtas sa kanya, ngunit ang afterburners ay gumamit ng 3,611 kilo ng gasolina sa loob ng 40 segundo na nagpababa ng reserba sa 2,223 kilo na mapanganib na malapit sa minimum para sa ligtas na pagbabalik.
Sa desperasyon, naglunsad si Sokil ng mga flare. Ang nagniningas na magnesium ay lumikha ng dose-dosenang infrared decoys na nilinlang ang mga heat seeker ng Pantsir. Ngunit ito rin ay nag-broadcast ng kanyang posisyon sa buong radar at infrared spectra na umaakit sa bawat sensor sa paligid.
Ang voltage regulator ay nag-stabilize, nagpapakita ng berdeng ilaw. 3 taon na ang nakalipas, ang pagpapakasal ng mga precision weapon ng Amerika sa mga jet ng Soviet ay hindi maisip. Ngayon, ginawang routine ito ng mga teknisyano ng Ukraine. Malapit na sa target, ang fuel gauge ni Sokil ay nagpakita ng 2,407 kilo, sapat lamang para sa direktang pagbabalik ng walang karagdagang manyobra. Ang mga JDAM bomb ay kailangang pakawalan sa loob ng 4 na minuto o mabibigo ang misyon. Ngunit umatake ang Su-35. 407 kilometro sa likuran, lumipat ang piloto ng Russia ng N035 Irbis-E radar sa single target tracking. Sumigaw ang RWR ni Sokil sa natatanging tunog ng isang firing radar. Ilang segundo pa, ang isang R-77 missile ay maglulunsad na ang aktibong seeker nito na may kakayahang 40 G ay hindi naaapektuhan ng chaff o flares. Lumihis si Sokil patayo sa banta na pinipilit ang Doppler radar ng R-77 na makilala ang kanyang galaw mula sa ground clutter. Ang maniobrang ito ay hindi sinasadyang naglagay sa kanya sa engagement zone ng isang tahimik na Tor M2 system. Habang pumasok siya sa saklaw, inaktibo ng Tor ang radar nito na nakalock gamit ang mga 9M338 missile. Nakulong si Sokil sa pagitan ng Su-35 sa likuran at ng Tor sa harap. Ang Malinovka ay nananatiling 96 na kilometro ang layo, masyadong malayo para sa JDAM-ER kahit na may extended range nito. Ang tanging opsyon niya ay ang mag-thread ng needle. Inikot ni Sokil ang MiG at hinila ang stick na gumawa ng kalahating S-turn, sumisid mula 4,500 bahal hanggang 3,000 metro sa ilang segundo. Inilagay nito ang terrain sa pagitan niya at ng Tor na pinipilit ang Su-35 na ayusin ang firing solution nito. Ngunit ang pagsisid sa masiksik na hangin ay mas mabilis na gumamit ng gasolina at nagpababa sa glide range ng JDAM. Ang bawat metrong nawala sa taas ay nagpababa sa abot ng bomba. Naglunsad si Sokil ng lahat ng 60 flare na lumikha ng isang nagniningas na kurtina upang linlangin ang backup optical system ng Tor. Gayunpaman, ang OLS-35 IRST system ng Su-35 Ay nag-filter sa mga decoy na nakalock ng passive sa tunay na heat signature ng MiG nang hindi nag-e-emit ng radar. Inaktibo ni Sokil ang targeting pod upang kumpirmahin ang drop point. Ang mga optika mula sa panahon ng Soviet ay nahirapan sa taas at anggulong ito na halos hindi na nakikita ang ammo depot sa pamamagitan ng hapong hamog. Ang JDAM ay hindi nangangailangan ng perpektong imahe, kundi mga coordinate lamang sa loob ng 5 metrong CEP. Nagpaputok ang piloto ng Russia. Isang R-77 missile ang inilunsad na bumilis lampas sa Mach 4, 58 segundo mula sa impact. Kasabay nito, nagpaputok ang Tor M2 ng dalawang 9M338 missile. Bawat isa ay may iba't ibang intercept vector na bumubuo ng nakakamatay na bitag. Ang pag-iwas sa unang 9M338 sa pamamagitan ng pagbank pakaliwa ay maglalagay kay Sokil sa landas ng pangalawa. Ang paglipad ng tuwid upang iwasan ang pareho ay gagawin siyang madaling target para sa R-77. Ang gasolina ay nasa 1,937 kilo na ang bawat segundo ng afterburner ay gumagamit ng 9 na kilo na nagtutulak sa return flight sa danger zone. Sa pagngitngit ng ngipin, mabilis na sinuri ni Sokil ang sitwasyon. Nakita niya ang kanyang tanging pagkakataon sa paggamit ng terrain at mga katangian ng missile. Ang aktibong radar ng R-77 ay sensitibo sa Doppler motion ngunit mahina sa ground clutter sa mababang altitude. Ang mga 9M338 missile ng Tor M2, kahit mabilis at tumpak, ay may limitadong intercept angles sa mababang antas. Nagbakasakali si Sokil sa isang double roll na may matinding pagbaba ng altitude. Itinulak niya ang stick na nagpaikot sa MiG-29 at sumisid mula 4,500 metro sa isang 30 degree na anggulo patungo sa isang makitid na lambak na 10 kilometro ang layo. Ang mga RD-33 engine ay umugong na nagtulak sa bilis sa 1,300 kilometro bawat oras na gumamit ng 45 kilo ng gasolina sa 5 segundo ng matinding manyobra. Ang pagsisid ay nagpababa sa kanya sa 2,500 metro kung saan nagsimulang protektahan siya ng magaspang na terrain mula sa radar ng Tor M2. Sumigaw ang RWR habang hawak ng R-77 ang lock, ngunit humina ang signal habang siya ay dumaples sa isang burol na pinipilit ang Doppler seeker ng missile na makilala siya mula sa ground clutter.
Nang walang paghinto, gumawa si Sokil ng Z-turn, mabilis na kumurba pakanan pagkatapos pakaliwa, na lumikha ng magulong galaw. Ang G-forces ay umabot sa 8 G na nagpaagos ng dugo mula sa kanyang utak at ang kanyang paningin ay lumabo sa mga maliwanag na tuldok. Naglunsad siya ng dalawang ton flare pa na ang bawat isa ay nagniningas tulad ng isang maliit na araw na bumubuo ng isang infrared screen. Ang isang 9M338 missile ay naloko na lumihis sa mga flare at sumabog ng hindi nakakasama sa 300 metro ang layo. Gayunpaman, ang pangalawang 9M338 ay nag-adjust ng landas nito sa Mach 2.8, 4 na segundo na lamang mula sa impact. Sa isang desperadong sandali, napansin ni Sokil ang isang makapal na gubat sa unahan na ang makapal na canopy nito ay kayang guluhin ang optical guidance ng Tor M2. Bumaba siya sa 1,800 metro na dumaplis sa mga puno sa 1,201 kilometro bawat oras. Ang afterburners ay gumamit ng 66 na kilo ng gasolina, ngunit ang canopy ng gubat ay nagpagulo sa infrared signal ng missile. Ang pangalawang 9M338 ay nawala ang target nito na umikot ng walang layunin bago sumabog sa sarili. Ang R-77 mula sa Su-35 ay nanatiling banta. Sa 12 kilometro, muling naka-lock ang aktibong radar nito. Alam ni Sokil na hindi siya maaaring patuloy na umiwas nang hindi nawawala ang pagkakataong maghulog ng mga bomba. Gumamit siya ng huling taktika, isang 360 degree na barrel roll upang guluhin ang firing solution ng R-77. Ang roll ay nagpaikot sa MiG sa paligid ng longitudinal axis nito, na bumagal sa 900 kilometro bawat oras ngunit lumikha ng isang hindi mahulaang landas na pinipilit ang R-77 na mag-adjust ng paulit-ulit. Ang G-forces ay nagbago-bago sa pagitan ng 6 at 9 na G na dumurog sa katawan ni Sokil, ngunit hinawakan niya ang stick, natapos ang roll habang ang R-77 ay dumaan na napalampas ang kaliwang pakpak ng 50 metro bago nawala ang target at bumagsak. Lumabas mula sa bingit, pinatatag ni Sokil ang MiG sa 2,000 metro. Sinuri ang fuel gauge, 1,824
3 kilo. Sapat upang marating ang drop point, ngunit walang margin para sa isa pang manyobra. Muling inaktibo niya ang targeting pod, kinukumpirma ang mga coordinates ng Malinovka sa malabong screen. Sa dalawang JDAM-ER bombs na handa na, itinuloy ni Sokil. Alam na ang bawat segundo ay nagdadala sa kanya palapit sa target o sa kabiguan. Buong lakas na inaktibo ang afterburners, siya ay sumugod patungo sa drop point. Sa alas 2:47 ng hapon, pinindot niya ang release button. Ang unang JDAM ay bumitaw na nagbukas ang mga pakpak nito habang pumasok ito sa glide mode. Agad na sumunod ang pangalawa. Parehong nag-navigate ang mga bomba ng mag-isa habang si Sokil ay lumaban para sa kaligtasan. Sa alas 2:43 ng hapon, tumama ang unang JDAM sa Malinovka. Ang 227 kilong warhead nito ay sumabog na nagdulot ng mga pangalawang pagsabog mula sa Ammo Depot. Ang mga artillery shell, Grad rocket at maliliit na bala ng armas ay sumabog sa isang simponya ng pagkasira. Ang isang BTR-82 ay itinapon 50 metro at ang mga bintana ay nabasag 5 kilometro ang layo. 45 segundo pagkatapos, tumama ang pangalawang JDAM sa command post na nagwasak sa coordination hub ng ika-39 at ika-110 Guards Brigades. Ang mga kagamitan sa komunikasyon at mga dokumento ng plano ay nawala na nagpagulo sa opensiba ng Russia patungo sa Pokrovsk. Gamit ang malaking usok bilang takip, si Sokil ay bumalik sa airspace ng Ukraine sa 200 metro. Sa 400 kilo ng gasolina, siya ay may 10 minuto ng maingat na paglipad o 5 minuto na may afterburners. Ang Su-35 ay umatras, umiiwas sa air defense missile coverage ng Ukraine. Ang Malinovka ay nagliyab na may mga pangalawang pagsabog na tumagal ng mga oras na sumira sa tono-toneladang munisyon. Ang misyon sa Malinovka ay nagpakita ng katalinuhan at katapangan ng Ukrainian Air Force. Ang pagsasama ng mga JDAM-ER bomb sa isang MiG-29, pagpasok sa Air Defense Network ng Russia, at pagsira sa isang estratehikong target ay isang technical at tactical na tagumpay.
Si Kapitan Sokil, na may natatanging kasanayan at walang humpay na determinasyon, ay nagbago sa larangan ng labanan, na huminto sa pagsulong ng Russia at nagligtas ng libo-libong buhay sa Pokrovsk. Dalawang bomba mula sa Amerika na inihulog mula sa isang jet ng Soviet ay nagpatunay na ang katalinuhan at determinasyon ay maaaring malampasan ang anumang hadlang.